Alright, so today's video po, tayo po ay magluluto ng pancit canton. Ginisa ko na po dito ang aking sibuyas at bawang at gulay. So kanina po, nakita nyo naman ay pinapakuluan ko ang aking balat na baboy dyan. Yan po ay pangsasahog natin sa ating pancit canton. So ginisa ko na rin po dyan ang carrots at baggy beans. Paghalu-haluin po natin hanggang sa maluto siya. And then after that, maglalagay po ako dito ng tubig. Ayan. Pagkalagay po ng tubig dyan, so makikita nyo po sa video sa to, maglalagay ako ng water. And then, maglalagay din po ako dyan ng pork cubes. Tapos, ihahalo ko na rin po dyan ng toyo, na two cups of toyo. Hinana, hinalo ko na rin po dyan ang aking repolyo. Ayan. Paghalu-haluin po natin para matunaw po ang ating pork cubes sa ating gulay para sumarap po ang lasa. Ayan. After na po nating ma- mailagay ang mga ingredients, ilagay na po natin dyan ang ating canton. Okay, mga fifteen to twenty minutes po, pag kumunti na po ang ating tubig sa ating pancit canton. Yan, ready for dinner na po yan. So, nakakatipid ka po kasi ang halaga niyan is nasa one hundred fifty pesos. May pang merienda ka na at may pang ulam ka pa. See? Sa taas ng bilihin, tipid po tayo today. Ayan guys, malapit na. Ayan, ready for dinner. Kain tayo guys. Thanks for watching.